Isang hunky singer. Eto na.
Oh.
Ay!
Hmm.
Ang chika, aba, naloka daw sa kanya yung kanyang kaduet. Habang nagpe-perform.
Bakit? Oh.
Ay nako. Isang show, bakit kaya? Bakit kaya?
Bakit?
Naloka ha? Nakakaloka.
Yung ribbon kasi.
Bakit ba?
Ang liit. Naka nga! Kasi nga daw, nako, naligaw daw ang tono ni Hunky Singer.
Ha?
Parang ganito, <laughs> parang ganito ang nangyari. Nako, actors in. Bakit hindi nag-ribbon sa'yo?
Okay.
Tingin, lights, camera, action.
Okay na, ito na ha. Ah, female singer. Female singer. Okay ka lang? Alam mo, kitang-kita ko sa face lock mo. You know, ang shock, ang gulat, at ang inis.
Eh nako, kasi nga, naligaw si Hunky Singer eh. Wala sa tono.
Ay, oo nga. Sige, kausapin ko ha. Hunky singer, hunky singer. Pwede po ba tayo magpa-schedule ng recording? Ayusin natin yung performance mo. Can I kiss you? Mm. Kasi, kasi alam mo, nagsintonado po kayo kanina.
Ako? Naging sintonado? Um, alam mo bang wala akong time eh. At saka, upon checking my phone, wala akong schedule eh.
Apa, antipati kong to? Paano yan? Masisira yung prod natin eh.
Ay, ay nako. Ganito na lamang. Ganito na lamang. Ima-magic na lang namin yan sa editing.
And cut! Nako, ay... Ano may ganyan-ganyan focus naman?
Nakakatawa pag... Ang, ang tare, no?
O bakit?
Pag naka-zoom ka, nakakaloka yung ilong mo. Number eight, infinity!
Naiinggit ka lang, Waki, dahil madasali ng ilong ko nakadapa palagi.
Wow! Wow ka!
Anyway, ayun, minagic-magic na lang daw yung boses ni Hunky Singer sa editing para hindi mahalata ang kanyang sintonadong voice.
Yes. Oo.
Oh.
Pwede pala yung ganun, i- i-edit na lamang.
Yes, may A I na ngayon. Ano bang inabutan mo? Your generation.
Ano ka ba? Ang, ang naabutan niya kasi mga tape pa, yung mga recording.
Sobra ka rin, ha? Ay!
Oh, kilalanin natin ngayon kung sino ang Hunky Singer na to.
Nakaka...
Eto na ang clue.
Okay.
Sa pangalan niya ay may letrang O.
Oh!
Oh?
Oh.
Yes, as in, oh my goodness!
Oh, oh.
Yun na lang nasabi ng mga staff nung marinig ang sintonadong
Oh.
Sino yun?
performance ni Hunky Singer. Oh.
Oh, oh.
Oh.
May, may oh. Ah, Mark Bautista?
May O.
Hindi, ang galing kumanta nun.
Hindi, may, may, may wala, wala.
Hindi pwede.
Dar Darrell, Darrell.
Pwede, parang, parang, wait lang, parang pwedeng Daryl O?
Hoy!
Ayun, Darrell, Darrell, oh.
Ang galing-galing kumanta ni Daryl.
Oh. Hoy, magaling yan!
Anthony Rosaldo. Anthony Rosaldo. May O yun.
Sino siya?
Bakit tumatawa ka, Allen?
Ay, sino?
Hunky ba yon?
Ba't ka tumatawa, Allen? Ako feeling ko si Sir Renz Verano.
Hunky.
Hindi!
Verano.
Ang daming album nun,
Charot.
Oo nga eh.
imposible.
Lloyd Umali! Lloyd Umali! Lloyd Umali!
Hindi de... Madalas kita. Ano yung kumanta, imposible.
Ay, may letter O, Rico, Rico J.
Ay, nako, teka lang.
Ay, hindi naman. Wala na yun. Pwede na yun.
Gusto mo bang tawagan ko siya?
Ay, taka, teka lang, teka lang.
Nakakatakot na talaga.
Sino kayang...
Marami yan.
Sino kayang hula nyo? Bulong nyo naman sa amin. Bulong nyo naman sa amin.
Oh my God, bulong mo sa akin. Sino?
Kayo nagpapahula, tapos sabi kayo hingi ng clue.
Uy, grabe naman yun.
Bakit nalula ka na sila tuloy ito?
Ay, sorry. Mali ang pagrinig ko. Kala ko nagpapatula ka uli.
Ba't ako mapapatulak mo ka ba akong kariton?
Ah, ah!
Ay, teka lang.
Teka lang naman. Ah!
Ay, ay, teka lang. Ay, awatin nyo nga yan.
Kanina ka pa, ha?
Teka lang, teka lang.
Eh.
Ah, teka lang, teka lang. Are you okay?
Ay, ay, teka lang, teka lang.
Are, are you okay? Are you okay?
Ay, teka lang. Ay, nako naman, grabe naman. Ay, nako, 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 nako.
Are you okay?
Mga tiktropa, kung knows nyo po yung sagot, abay, i-post nyo lang po yun sa aming Facebook page.